Magandang hapon mga kabilabid. Dito ako sa tapat ng Balanghay Hotel Convention Center mga kabilabid. May ano ito, fish pan ito. Maliit na fish pan na may tatlong isda mga kabilabid. Oh. Kita mo yung ulo. Yun. Tatlong isda yan. Oh. Tatlo sila. Binaliktad. Yung kapay nila ay nasa taas. Ang ulo naman nasa baba. Dito sa ano, sa Balanghay Hotel and Convention Center mga kabilabid sa Butuan City. So, si Biboy at si Bimbim nandun sa loob. Oath taking ceremony nila ngayon mga kabilabid. Oath taking ceremony. Linog. Linog oh. Gumalaw yung ano. Gumalaw yung tubig. Linog mga kabilabid oh. Gumalaw yung tubig oh. Linog mga kabilabid. Kasi yung tubig gumalaw eh. Linog. Mahina. Parang 2 magnitude lang yun. Magnitude 3 ba yun? Ang ganda ng mga isda na to. Ayaw ko kung anong klaseng isda to. Hindi ko kilala. Laki yung ano nila oh, ngipin. Piranha ba to? Parang piranha. Parang nangain na yata sila sa loob mga kabilabid. Tapos na yung oath taking ceremony nila. Parang nag-early dinner na sila mga kabilabid.
Ito yung lugar dito mga kabilabid, oh. Yung yellow, yung Badja RE service namin. Ito yung Fortuner kay Pastor Rocky yun. Fortuner. Pispan ito na maliit. Gumalaw ito kanina eh. Linog, may lindol. Pero mahina. Mahina yung lindol mga kabilabid. Okay mga kabilabid, salamat at I love you sa inyong lahat mga kabilabid. Ito yung service namin, RE Baja. Nandito yung kasama ko si Lina, oh mga kabilabid.
Linog ba?
Oh.
Ningnaog ko kay ko pinuangan ko nimo. Naa ka sa luyog giuyog nimo ugbak.